Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Kahapon sa ating pag-aaral, ang unang katanungan natin ay, ikaw ba ay abala? Ang pangalawang katanungan, nagpasya ka na ba? Pastor, ano pong klaseng pagpapasya? Paano ka nga ba magpasya o magdesisyon? Ano ang basihan mo sa pagdedesisyon? Nakabase ka ba sa iyong nararamdaman? Kaagapay, para sabihin ko sa iyo, hindi lahat ng nararamdaman mo ay tama. Hindi lahat ng naiisip natin ay tama. Posibleng yung nararamdaman mo ay magkaiba sa dapat mong gawin. Halimbawa, anak sa magulang. Madalas naiinis sa mga anak sa magulang, lalo na kung sila ay hinihigpitan o pinagsasabihan. Tama man o mali ang ating dahilan, nagagalit tayo at nasasabi natin, sana hindi na lang ako ipinanganak sa pamilyang ito. Kung pwede lang, hindi na ako uuwi ng bahay. Subalit, bakit umuuwi ka pa rin? Bakit? Dahil yon ang tama. Ayaw mo at parang labag sa kalooban mo, subalit yon ang tama. Halimbawa din sa mag-asawa, minsan nasasabi ang mga katagang ito, hindi na ako masaya sa'yo, kaya maghiwalay na lang tayo. Ang tanong, yun ba ang tama? Hindi porket masaya ka sa nararamdaman mo, yun na ang tama. Maraming mag-asawa ang hindi na masaya sa pagsasama nilang dalawa. Subalit, bakit hindi sila naghihiwalay? Bakit? Dahil yon ang tama. Hindi porket hindi ka na masaya sa asawa mo, ay hihiwalayan mo na siya. Yon ay mali. Kung ang lahat ng katwiran at pagpapasya ay katulad niyan, nagbase sa nararamdaman, kakaunti na lamang ang buong pamilya ngayon. Lagi bang dapat masaya ka? Hindi ba't may kalungkutan din? Laging tagumpay ba ang nararanasan mo? Hindi ba't may kabiguan din? Ang sabi ng iba, kahit ano pwede mong gawin, basta alam mong doon ka masaya.
Parang may mali yata sa ganoong pananaw. Kung ganun lagi ang pagdedesisyon mo, magkakaproblema ka dahil hindi permanente ang kasiyahan dito sa mundo. Maraming magulang ang iniiwas ang kanilang mga anak sa kanilang ikapapahamak. Halimbawa, sa mali o hindi pa napapanahong pakikipagrelasyon. Subalit ang laging sinasagot nila, eh sa kanya ako masaya eh. Kaya magdedesisyon ka na lang dahil lang sa kanya ka masaya. Kaagapay, si Jesus bago siya ipako sa krus, the Bible said, He was sorrowful unto death. Why? Because of His upcoming crucifixion on the cross. Sobrang lungkot at sakit ng nararamdaman niya sa magaganap na pagpapako sa kanya sa krus. Di ba nga sabi niya, Father, let this cup of suffering be removed unto me, but not my will, but your will be done. Damang-dama ng Panginoon ang bigat. Hindi niya gusto yung mangyayari sa kanya. Ang sabi ng Bible, yung kalungkutan na nadarama niya ay pwede niyang ikamatay. At sa sobrang pagtangis niya, hindi lang basta iyak. Lumuha siya ng dugo. Alam niyo, wala pa akong nakitang tao na lumuha ng dugo. Subalit mabuti na lang hindi bumase ang Panginoong Hesus sa kanyang nararamdaman. Dahil pwede naman siyang magpasya na wag na lang siyang magpapako. Karapatan niya naman yon. Diyos din siya. Subalit, kahit masakit, kahit ikamatay niya, nagdesisyon pa rin siya. Dahil para sa kanya, yon ang tama, hindi yung nararamdaman niya. Kaagapay, hanggang ngayon, ganun pa rin ang nangyayari. Kahit madami tayong mga kasalanan at pagkukulang, hindi naaapektuhan ng Panginoon sa kung ano ang nararamdaman niya. Remember, may damdamin din siya bilang tao. Pwede siyang magalit at magtanim ng galit sa atin. Ngunit buo na ang kanyang pasya na mahalin ka. Hindi dahil sa nararamdaman niya, kundi dahil mapagmahal siyang Diyos. Ngayon, ano ang tamang basihan na mga pagpapasyang gagawin mo? Kaagapay, ganito yan. Kung ang pagbabasehan mo sa mga desisyon na gagawin mo sa buhay mo ay mula sa kung ano ang nararamdaman mo, sigurado ako na magiging pabago-bago ang iyong isip at pagpapasya. Bakit? Dahil pabago-bago ang nararamdaman ng tao. Magbase ka sa kalooban at sa salita ng Diyos sa mga gagawin mong desisyon. Dito, kailangang mangibabaw yung pananampalataya. Pwede mahirap, masasaktan ka sa una, iiyak ka at magsasakripisyo ka. But eventually, makikita mo na tama ang ginawa mong pagpapasya.
Ang huling tanong ay, mahal mo ba ang Panginoon? May isang tanong na madalas kong marinig, Pastor, pwede po ba active or committed ako sa Panginoon? Subalit hindi naman kailangan na nasa church ako. Kasi okay naman ako kahit hindi ako nagsisimba. Hindi ko naman siya nakakalimutan at hindi ko naman pinababayaan ang uh, devotion ko. Alam mo, Kaagapay, maganda sanang dahilan yan. Mukhang valid nga naman. Subalit, hindi kasi ganoon ang paraan ng Panginoon. Noong tinanong si Jesus kung ano raw ang pinakamahalagang utos, sumagot ang Panginoon at nagsabi ng dalawang mahalagang utos. Una, mahalin ang Diyos ng buong lakas, isip, kaluluwa at puso. Pangalawa, mahalin ang ating kapwa katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. May pahabol pa nga ang Panginoon, mahalin daw natin ang ating kaaway na katulad ng ating sarili. Pag pinag-aralan mong mabuti yung dalawang utos na ito, lumalabas na ang paraan lang para patunayan mong mahal mo ang Diyos ay ang mahalin mo ang iyong kapwa. Kasi hindi mo pwedeng mahalin ang Diyos sa isip lamang at sa puso lamang. Kailangan ng lakas at gawa at maipapakita mo lamang yan sa iyong kapwa. Yun ang tanging paraan, lalo na sa kanyang simbahan. At gusto kong maalala mo, Kaagapay, na ang church ay hindi lang building. Ang church ay mga tao. Yung mga tao na yun ay mga anak ng Diyos o pinili ng Diyos para maging bahagi ng kanyang katawan. The church is the body of Christ. So kung ang sinasabi mo na hindi mo gustong pumunta ng church dahil hindi kaibig-ibig ang mga tao sa church, para mo na ring sinabing hindi kaibig-ibig ang katawan ng ating Panginoong Hesus. Sabi nga ng Panginoon, the church is my body, the body of Christ is the church. So hindi pwedeng sabihin, kay Lord lang ako, pero ayaw ko sa mga taong nasa simbahan. Unang-una, ang church o ang mga tao sa church ay hindi rin mga perpekto na katulad mo. Marami din silang pagkakamali, marami din silang pagkukulang at mga pangit na pag-uugali na maaaring may katulad ka rin na ugali na hindi nila gusto sa'yo. So pareho lang, sabi nga nila, tabla-tabla lang. So ang tanong, kailangan ba talagang mag-church, magsimba? The answer is yes, kailangan. Kailangan ba akong maging committed sa church? Yes, kailangan. Kasi kapag committed ka sa church, committed kang gawin yung ikalawang utos at committed kang mahalin ang katawan ng Panginoong Hesukristo. Ang pagmamahal sa Diyos ay katumbas ng pagmamahal mo sa kanyang katawan at sa kanyang simbahan.
At nakita ko, the more na nagmamahal ka sa mga tao at sa simbahan, kahit hindi sila kaibig-ibig, doon ka natututong magmahal ng katulad ng pagmamahal ng Diyos sa'yo. Tandaan mo, kaagapay, ang Panginoong Hesus ay namatay siya para sa katawan niya, para sa atin, para sa lahat. Kaya naman sinabi niya sa First John chapter three verse sixteen, "This is how we know what love is. Jesus Christ laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers and sisters." Ang tunay daw na pagmamahal ay ang pagbibigay ng iyong buhay sa iyong kapatid. Kaya sana sa araw na ito, you commit to the Lord by committing to the church. You love the Lord by loving His church and loving His people. Yan ang tunay na pagmamahal sa Diyos. Sana hindi lang sa salita, kaagapay, ang pagmamahal mo sa Panginoon. Samahan natin ang gawa. Bilang tao, mahirap talagang yung pagmamahal natin ay makaabot sa Diyos. Subalit tandaan mo, tayo ang inabot ng Diyos. So ang gagamitin nating basihan ng love natin sa Lord is not the human love, but the godly love, agape love, na unang ipinadama ng Diyos sa atin. Subalit ang tanong, kaya mo bang gawin yan? Pangalawang tanong, maaari ka bang magpasya ngayon? Amen. Magkarinigang muli tayo, kaagapay, sa susunod na linggo sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.